Day two. Breakfast. May kasamang breakfast to eh.
Then napili ako yung juice. So, okay.
Oo.
Para magkape na naman tayo.
Oh, kasi may nagkape na kami. Ayan oh.
Dapat pala bangus na lang yung order.
Ay, ang pretty. Teka lang, picture na natin.
Lo!
Ang pretty. Ito yung complimentary breakfast nila with juice. Si Andy tulog pa, so kami muna ni Daddy. Ay, baka vegan longganisa yan. Or Ilocos.
Mukhang.
Oo, mukhang masarap. Kain tayo. Day two. Magsusurf si Andy. Asan ang padagat? Hindi ko alam ang padagat dito. <laughs> Ayan ang ating O O T D for today's video. Takip lang ako kasi masusunog talaga ako. Kabsat. Putang ina ka. <laughs> Sa gilid to ng kabsat. Hala. Daming molds. Andy, huwag ka na dyan sa bakal. Dito ka na sa, sa gilid dumaan. Shaky. Ayan. Nakita niyo ba yung kabsat kanina bago ako na ano, tapilok? Ayan, dating surf school. May surfing board. Punta ka na dyan. Dalawa pala yun. Ang dami oh. Kaliwat kanan. Ito, surf school yan. Meron din doon. Ayan ang kabsat. Kabsat. Mamahaling kabsat.
Kasi kaya kayo sa paddleboard oh, di ba? Sa muna, maya maya.
Magka paddleboard lang si Andy kasi off season. Walang waves. Kaya pala kalmado yung dagat. Kaya pala pagdating namin kahapon, kalmado yung dagat, off season. Walang alon. Kaya di sila nagpapa-surfing ngayon. Ang pwede lang kayaking, paddleboarding. Ayan.
Oh my God. Ang hirap maglakad. <laughs> Mga <laughs> Tapos ano, six hundred siya. Kasama na yung pag-rent niya sa mga umbrella. Diyos ko, ang mahal, Ginoo. Ba't ang mahal mo, Elio? Ay, pag pumunta kayo dito, dapat ready kayo magwaldas. Walang ano, walang pagpatumpik-tumpik. Bigay nyo ng money nyo. <laughs> Si Andy gustong gusto nag-ano.
Andy Eigenmann.
Oh my God, ang init. Daddy, iiwan mo dito yung bag mo sa akin. Naturuan si Andy paano ang pagpapadel. Dito naman si Daddy din. Nag-assist dyan, Diyos ko Lord. Ako dito ay Disney Princess. The Disney Princess lang ako dito.
Wala na yan.
Akin na, akin na. Akin na, isang.
Okay, dito ka, Andy.
Nawala na daw yung ano.
Dito ka, Andy. Dito. Lulusong nga rin, sir.
Hello.
Ay, hindi.
Ay, ba't ayaw mo?
Ay, oo. Lolo.
I-assist mo siya. Lulusong siya, lulusong.
Ito pala yung shades. Hawak ko pala yung shades mo, anak.
Ayan na, si Andy.
Yung sabi niya, six hundred.
Si Andy, ah. Ayan na. Ayan, si Andy. Ayan, si Andy. Papadal. Si Andy, tinutulak na ni Daddy, oh. Ayan na. Ayan na. Tinutulak niya yan ni Daddy si Andy. <laughs> So, this is six hundred kasama na yung paggamit ng ito, itong umbrella. And upuan.
Hindi, dalawa lang din muna dito.
Ano, park na, Andy? <laughs> Park na? Ah, joke lang.
Yan na, kabila, kabila.
Galing, nakatayo na siya.
Yana, tingin dito.
Andy!
Yana, ay, Andy.
Andy!
Andy.
Nahirapan siya. <laughs>
Tingin ka rito.
Picture, Andy! Tingin dito. Ayaw na naman. Sure. Ayan, go, go! Say hi, Andy! <laughs> Siguro selfie. Ang hirap kaya.
Naglalaban lang kayo, naglalaban lang kayo. Yan, ganyan. Kaliwa lang, sir, kaliwa.
Hirap pala mag ano. Sige, video mo lang kaya tapos i-screenshot ko na lang. Hanap ako magandang ano, angle mo.
Andy, tingin ka rito.
<laughs>
Yeah, angat nyo, angat nyo, angat nyo. Okay sa harap niya, okay sa harap niya. Sir, adjust ka pa konti.
Ah, forward siya?
Oo.
Kasi yung weight niya medyo magaan yung bata sa harap eh.
Sa lumulubog kasi sa likod.
Oo. Ayan.
Parang ganun kasi yan din. Parang ganun, no?
<laughs> Oo, ganon.
Parang ganun, oo.
Ano yun? Instructor yan, coach yan siya?
Oo, oo.
Ang galing niya, oh. Ayun, oh. Ideally kasi ganon yan. Kaso ang lakas ng hangin eh. Pero ang galing niya.
Oo, malakas na yung hangin pag ganun mo. Kaya yung dalawa, natak na eh.
Ay! <laughs> Hala ka. Hala ka. Hala, paddleboard! Ay, ang ano?
Yung ganyan sir, six hundred.
Sagwan.
Oo, isang oras sir.
Yan, three sixty view ko kaya. Habang nagpa-paddleboard, ayan yung campsite. Pag nagpa-paddleboarding ang aking mag-ama. Umupo lang ako dito, yung init din kasi. Ano siya, one fifty. Ang init. Kasi, ano, ano. Aray ko. Mag-ama ko after ano, forty minutes yata. Malapit na mag one hour. <laughs> Si Andy, tagahatak si Daddy. Mahirap siya talaga i-balance sobra. Yan natin pala ni Andy. <laughs> Mahirap talaga, be. Kasi ano yung hangin. Yeah, it's the same board kasi na ginagamit ng mga ano, yung nagsisurf. Ah, yun yung mga pa-activity ng mga ano dito, surf school pag ano off season ng surfing kasi nga walang alon. Eto, tsaka kayaking. Wow! Look at mama! Wow! <laughs> Wag mo man lang papadal, Daddy. Hatak mo na eh. Papadal mo pa ba yung bata? <laughs> Look at mama! Picture!
Galing ni Andy, oh. Pero ang totoo, ayun, oh. <laughs> And every, there's a daddy. Oh. <laughs> Sa harapan, nagtagahila, oh. Diba? Si ate yun. Lumalaban si ate dun, oh. Ayun, hinihila si Andy. Pero ang galing na, nakakatayo na siya. Hinihila na siya ni daddy. Para hindi na siya magpaddle. Ah! At this point, hinihila na lang siya pabalik doon. Nandun kasi yung, ayan. Babalik na lang naman yung paddleboard.
Your smile lit up like a sunrise glow. Touch so soft where the seasons flow. We met where the stars take their flight. Every moment with you feels just right. Whisper your name in the rush of the breeze. Love like an ocean rippling with ease. Heartbeats sink into this melody. You and I, forever, wild and free. Hands collide like waves on the shore. Every touch leaves me craving more. Eyes meet, worlds' colors collide with you. Love's where I reside. Whisper your name in the rush of the breeze. Love like an ocean rippling with ease. Heartbeats sink into this melody. You and I, forever, wild and free. Even in dark skies, your light remains through every storm. You ease my pain, a rhythm of hearts. No need to pretend, this love story will never end. Whisper your name in the rush of the breeze. Love like an ocean rippling with ease. Heartbeats sing.